Dito sa fourth quarter ng game kahapon mga idol ay outscored talaga ng Phoenix Suns ang L A Lakers. Naka thirty-three points sila samantalang ang L A naman ay twenty-two lang. Paano ba naman? Si Devin Booker nung simula, sabay si K D naman ang tumapos dito para mabigyan ng Suns ang L A ng kanilang unang pagkatalo ngayong season. Nagsimula pa yan sa pasabog na five zero run itong Phoenix. Una ay dito sa tres ni Ryan Dunn, in which dito pa lang kita na nating may idea na ang Phoenix kung paano basagin yung depensa ng L A. Napatapat kasi itong si Jaxson Hayes kay Devin Booker, and kung lagi kang nanonood ng ating mga upload ay lagi rin nating nasasabi yung ganito mga mismatch nga. Yung mabagal ay bumabantay ngayon sa mabilis, that's why kailangan ding may ibang nag-help dyan. Si D'Lo nga yan ngayon. Kaya tignan nyo si LeBron, imbis na nakaredy lang doon para sabayan yung tao niya, kailangan niya mag-step up kasi baka umatake si Tyus Jones. Nahanap po ng Phoenix yung gap at ito po yung tres ni Dunn. Sabay nakalaya pa nga si Bradley Beal para sa five zero run. Halos same lang din po ang nangyari dito mga idol, wala pang adjustment si Coach J J Redick kasi second possession pa lang naman po ito na ganyan. Pero unti-unti na rin pong nabibuild ang kumpiyansa ni D-Book. Sumasalubong na naman si D'Lo and yun naman din ang dapat nilang gawin kasi nga aalalay sila doon sa slower nilang kakampi. Nahanap nila ang gap ulit at tabla na nga po ang laro mga idol for their first time this game. Sa kabila naman may similar din po na nangyari, dalawang tao kay LeBron pero yun nga lang ay hindi po makapag-capitalize itong si D'Lo this time. This time mga idol ay talagang mataas na ang confidence ni Booker. Gusto na naman nila ipadala si Jax dyan pero nagawa naman ni D'Lo na magstay sa kanya. Though yun nga, hindi naman din magaling na defender itong si D'Lo kahit na improved na siya sa aspekto na ito. Nakapagpasabit na nga lang din si Booker. Di kita ng laban ngayon mga idol, ninety-four to ninety-three, pero naudlot na naman yung lamang ng L A dahil dito. Wala na namang nagawa si D'Lo dyan. Pinagpesahan siya ni Booker at kapag siya ang tumatao ay ganyang tila nanlalaki yung mata at gustong umatake. Kita natin nagreklamo pa si D'Lo dyan kasi si Booker naman din ang nag-initiate ng contact pero blocking din talaga siya. Struggle din talaga si LeBron this game. Kita nyo na parang hindi niya mapilit yung sarili niya dito sa rookie ng Suns buhat na nga rin po nung may sakit nga raw siya. three out of fourteen nga lang siya from the field this game, samantalang si Kevin Durant naman ay nakigaya kay D-Book mga idol. Ganun pa rin ang diskarte ng Suns. Naghanap sila ng something na may advantage sila dito, yung height naman ni K D kontra sa dihamak na mas maliit na si Gabe Vincent. Ginawang asintahan lang din talaga. Again with Gabe Vincent ay tila practice lang talaga to kay K D. At naaalala nyo yung mga warm-up ni K D na parang hindi natural yung mga ginagawa niya. Sa tingin ko ay nagbenepisyo yung mga ganitong klaseng practice sa play na ito eh. Kasi kita nyo na double or triple team pa nga siya rito pero napanatili niyang nakababa ang kanyang pivot foot and basically nakagawa siya ng espasyo kahit na napakahirap na nung sitwasyon. Komportable pa niyang na bordering to, naging two possession ball game na lang tuloy to, one oh five to one oh one. Final play na po ng L A at ang score ay one hundred seven to one hundred four. Isang tres lang ay matatabla nila ang laro. So ang strategy po ng Phoenix ay para hindi sila makapag-tres, final na lang kagad ni K D itong si LeBron. Pasok yung unang free throw, kaya ayan one hundred seven to one hundred five na. Then nag-decide po ang L A na ipatama na lang ang ring at hopefully ay makakuha sila ng offensive board.
Kaso hindi nila nakuha yung bola ulit. Natapos ang laro sa score na one hundred nine to one hundred five mga idol, kung saan medyo intriguing din po ang late na tira ni Anthony Davis kasi napakaraming contact pero walang tinawag si referee. Ito na ang unang talo ng L A under sa bagong coach nila na si J J Redick and talagang maganda ang pagkakabuhat ni Booker and K D sa game na ito. Booker with thirty-three points, si K D naman ay thirty points.